What's up mga kavlogs? Vlog vlogan na naman. For today's video, mag hiking tayo. <laughs> Dito kami ngayon sa Cabatuan, kung saan matatagpuan yung
Itang banda mo ka rin. Sapa ito.
lupa na binebenta ng
Keni makanya nek kayo na.
clan namin.
Bago, kaya kami pa yung keni.
Yung lupa ni Lolo. Papakita ko sa inyo.
Makanyang ginulis de yan yung susunod.
Ayan mga kavlogs, yan yung nakikita nyo yung flat surface na yan, yung may puti-puti na yan, yan.
Makanya niya datang.
Kay Lolo yan.
At inyang makapakanyan.
Nasa 7.8 hectares mga kavlogs.
Makanya niya datang.
Hanggang dun sa pababa dun. Yan.
Itang dulong, itang tuktok ay ta.
Yan mga kavlogs, nandito ako ngayon sa tuktok ng bundok ng lolo ko. Ito yung tinuturo kong puno kanina. Ayan, yan, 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 yan. Tinuturo kong puno sa taas ng bundok kanina yan. Yan. So lahat ng nakikita nyo dito paikot, yung medyo madumi pa, matalahib, yan. 7.8 hectares yan mga kavlogs. Yan. So yun, binebenta nga ni Lolo. Actually yung mga anak niya, hindi si Lolo kasi patay na si Lolo eh. So wala daw mag-aasikaso, kaya bebenta na lang. So yun, kung meron kayong alam na ahente o kaya direct buyer, mas maganda. Pagka nagkasundo sa presyo, thumbs up daw, sabi ng mga tito at tita ko. Okay. So ayun mga kavlogs, galing ako doon. Tapos ito yung daan na karugtong, medyo tumataas na yung damo dito, ibig sabihin konti na lang yung mga dumadaan. Ayun yung lupa ni Lolo. Ito yung palatandaan namin yung puno na to, no? So itong parteng ito, lupa na ni Lolo yan. So papansinin natin dito, meron ng gasgas na daan na pwedeng daanan ng tao. Siguro may mga taga dito na dumadaan din dyan para pumunta doon sa lupa nila doon sa kabilang side siguro, or baka meron silang tinatamnan doon sa kabilang side, no? So yan, ito yung daan. Pabalik na ako. Yung mga kasama ko, si ate ko tsaka si tita ko, tsaka yung ahenteng tumitingin, eh di na sila dumiretso dito. Nagpapahinga sila doon sa may lilim doon sa pababa. So babalik na ako sa kanila. Ayan. So yung daan dito maganda naman. Maganda in a sense na flat siya, hindi naman siya rough road na mahihirapan ng dadaan, lalo naman kung 4x4 naman ang papakitin mo dito kasi hindi naman pwede yung mga regular na mga 4 wheels. Pero maganda na siya kung titignan natin kasi ano yan eh, parang nasudsud na siya. Ayan. So yung mga kasama ko andun sila nagpapahinga.
Okay. So ayan, makikita naman ninyo may daan na, four wheels. So yung dinaanan namin papasok kanina, yung entry nun, nabili na. So bawal nang dumaan doon. Yun kasi yung alam kong malapit na daan. Pero sabi nung caretaker doon sa lupa doon ay inayos na yung right of way ng papunta dito. So baka doon sa kabilang daan yon, yung dating entry namin nung nagbabike kami. Medyo masalimutan daan dati doon. Siguro inayos na nila. No, kasi dito parang maayos na eh. Parang nasudsud siya. Hindi ko masyadong nakuhanan yung mga dinaanan namin kaninang papunta kasi nagtitipid ako ng battery. Baka biglang malobat tong cellphone at hindi ko makuhanan ng video itong mismong lupa ni Lolo. So meron naman akong tira. So kukuhanan ko itong pabalik para magkaroon kayo ng idea. Para yung mga gustong tumingin din na ahente o mga gustong bumili, tignan muna yung video bago magpasama dito sa lugar. Kasi medyo siyempre abala din sa mga taong pupunta. Kailangan pa ng maayos yung schedule nila para makasama lang, no? Siyempre hindi naman ako yung mismo nagbebenta. Kasama naman yung tita ko, yung isa sa mga anak ni Lolo. So medyo busy siyang tao kaya by schedule tayo. So kung gusto niyo pumunta, mag PM lang kayo sa akin o kaya mag-comment kayo dyan sa comment section sa baba. May mga kubo din dito, ayan. Mga relatives din namin yung mga nakatira dyan. Yung mga nagtatanim banda rito, papansin ninyo, yung parting yon malinis. Sa kanila yan. Ayun yung mga kasama ko. <laughs> Naghihintay dun. <laughs> Ito yung daan. Ayan, oh, may daan dyan, oh. Dalawa yung daan. So baba tayo dito. Ayan. Ayan. Yan, yan. Papansin ninyo, may daan dito. Diyan yung daan namin kanina. Tapos may daan dito. To. To, tumataas na to. Ayan, mataas. Diyan pa ba? Diyan kami dumadaan dati nung pag-entry do sa kabilang kalsada, do sa right of way na sinasabi nila.
Tapos pagka pauwi na kami, doon sa last na pagpunta namin dito, pag pauwi na kami, dito kami dumadaan. Kasi sabi ng mga relatives namin taga dito, mas malapit yung daan dito, tsaka mas maganda yung daan dito. Ewan ko lang kung naayos na yung daan doon, no? Pero dito tayo, kasi nandito yung mga kasama natin. Tsaka yung sasakyan na ginamit namin, naniwan namin dun sa may daan, dun sa tapat ng daan na to. So yan. Okay. So inuulit ko sa mga interesado, PM lang kayo o kaya comment kayo dyan sa comment section sa baba para updated kayo. <laughs> Joke. <laughs> Hindi. Kung nagustuhan niyo yung content natin sa video ito, huwag kalimutan pindutin yung like button at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At pindutin mo na yung notification bell dyan sa baba para updated kayo sa mga future videos. Ito yung daan namin dati. Tapos may daan doon. Then ewan ko kung saan papunta yun o baka isa lang din ang pupuntahan. Tapos may daan din dito papunta doon sa kubong tinuturo ko kanina. Yan yon. Okay. Kwentuhan na sila mga ka-vlogs, pauwi na kami. Ayun yung monasteryo de Tarlac. Ayun yung punong yun. Yung kay Lolo. So abot tanaw na. <laughs> Nagsiset na sila ng camping. <laughs> Okay. Ayan oh. Kitang kita yung ilog, yung sa may Bueno, mga ka-vlogs. Ayan. Ayan. Ayan oh. So, ayan, ito yung gasgas na daan pa din. Sinusundan lang namin yan mga ka-vlogs.
I want to live here.
Ayan. So, pabalik na kami mga ka-vlogs.
Pagawa kang view deck kaya babo ka rin, oh.
Kung interesado kayo makita yung daan, tapusin nyo yung video syempre. <laughs> Para makita ninyo. Para bago tayo pumunta, hindi kayo mabigla kung sakasakaling papasama kayo pumunta sa amin dito. Ayan mga ka-vlogs, galing kami doon. Pasensya na kayo, pabalik yung ating mapa. Dahil nagtitipid ako ng baterya kanina. So ito, bago na lang yan. Bago na lang itong sudsud na to. Kasi dati, doon sa taas na yun, doon kami dumadaan. So check natin kung hanggang saan itong nasudsud na daan na to. Baka meron nakabili dito kaya pinapaayos nila itong daan papunta dito. So malapit na doon sa amin to. Ayun, ayun pa oh. May sinusudsud din doon sa tabi ng bundok na yan. Not sure kung saan papunta naman yan. So dito tayo. Nandun sa taas yung mga kasama ko. Ayan siya. Bumaba siya dito.
Ay, ayun sila. Oh. <laughs> Alright mga kavlogs, ayun tinuturo kong daan kanina. Umakyat na ako dito sa Talaiban na yan. Kasi doon daw yung daan namin kaninang papunta. Akala ko magkikita din yung daan na dinaanan namin. Doon sa bagong sudsud na daan. Ayun sila. Okay, check ko lang saglit yung mapa kung saan papunta to, para lang may idea ako. Ayan mga kavlogs, pababa na ulit dito sa daan na to. So papansinin ninyo yung daan medyo pangit na ang konti dito. Parang nasudsud ng mga dumadaang mga 4x4 or mga motor. Tapos lalo na pababa yan, siyempre ang mangyayari dyan kapag umulan, aagos yung tubig dyan. Kaya hahanap at hahanap ng daan yung tubig. Kaya nagkakaroon ng parang erosion dyan. Right. Pagbaba doon sa tinuturo kong daan, ito yung maaabutan natin. Parang para siyang ano, daan ng tubig talaga. Ayan o. May umaagos na tubig. Galing dun, papunta dun. Ayan. Ayan, aakyat na naman tayo dun. Pero palagay ko merong ibang mas magandang daan dito. Hindi lang natin nadidiscover. So, pagka sinipag tayo in the future, baka check natin kung hindi pa mabibili yung lupa ni Lolo. Baka pasyal-pasyal natin ulit tong daan na to. At hahanap tayo ng ibang pwedeng madaanan na mas maganda. Yan o. Ayan mga kavlogs, yung ahente po namin hindi na daw po bibilin dahil sobrang layo, kaya kukuha na lang po ng labong. <laughs> Rigo.
Yan, pwede po yan.
Labong pa more.
Ay, tayo ito na mo.
Kung sino man po may-ari ng kawayan na to, kung sakasakaling mapanood po ninyo, nagpaalam po kami sa kawayan. Opo, nagpaalam na po kami dyan.
Pwede pa to.
Oh, pwede yan. Yung sa may bandang taas.
Ay, wala na. Matigas.
Ay, baka makita tayo.
Maliit.
Makikita rin yan.
Makikita talaga tayo doon.
Nangingi po kami dun sa daan.
Yan. Alright.
Ah, alright.
Okay. So, ayan. Mahaba-haba po yung lalakarin mga kavlogs. Doon po kami galing. Ayan. Sa mga nanonood po, tapusin niyo po yung video para makita ninyo yung daan bago po kayo magpasama. <laughs> Alright. Bambang dito sa tabi ng dinadaanan namin. So, may mga nahulog na mga buto-buto niya. Subukan natin kunin at magtanim sa atin. Bakit ayaw? <laughs> Ay, napo, ali.
Ay, oto siya.
Yan, pwede pa yan.
Hindi pang...
Ay, ba't pa? Yan, oh. Yan.
Oh, ay, hindi pa. Yung matungay niya.
Deni, uling adwa lang, uling adwa la, adwa kayong beses me ka mana. Maka maragul kayo pitamnanan.
Tanggal na itong, doon kami galing mga kavlogs.
Patinda eh.
Malapit na kami sa katotohanan. Ayan. Alright mga kavlogs, merienda break. Sponsored by Rebisco.
Rebis ko.
Beke naman.
Rebisco, Bekenemen. <laughs> Yan, no. Strawberry.
Masantig yan eh, oh.
Strawberry mga kavlogs. Yan mga kavlogs, nandito na kami. Ito na yung lupang nabili at sinara nila. Pero mabait naman yung caretaker at pinadaan kami. Ayan. Ito yung daan dati na dinadaanan namin pag palabas na kami. Galing dun sa lupa ni Lolo pag nakabike. Ayan. Oh, ha? Oh, ayan sila oh. Buhay na buhay. Oh.
Kayang-kaya pa.
Rebisco lang ang katapat.
Ayo, albe boleh kain na. Patola.
Pipino ya po yan.
Pipino.
Ay, pipino.
Oh.
Pipino.
Ito yung bunga ito.
Yan, atin bunga. Ay, tara.
Ayan. So yung nakabili mga kavlogs ng lupang ito, pinabakuran niya na tsaka pinalagyan ng gate. Diyan dati kami lumalabas. Ayan yung daan namin. So sabi ni Kuya Jude, meron daw ibang daan, yung right of way talaga na binigay para doon sa mga taga doon sa bundok doon. Oh, para makapunta kayo doon, may ibang daan. Yung tinuro ko kanina. So yun nga mga kavlogs. Okay? So makikimerienda muna kami dito. <laughs> Kung meron. Alright. Yan mga kavlogs, dito na kami. Ito na yung kalsada. Ayan, kalsada na yan. Sa baba dyan. Makabakod lang. Ayun na yung sasakyan namin. So hanggang dito na lang siguro yung ating video. At dyan nagtatapos ang ating content for today. Huwag kalimutan pindutin yung like button kung nagustuhan niyo yung content natin. At pakipindot na rin yung subscribe button kung hindi ka pa nakapag-subscribe. At isunod mo na pindutin yung notification bell dyan sa baba para updated kayo sa mga future videos natin. Ingat, ingat kayo palagi. Stay safe. Paalam.